Mga idol, good morning. Ipakita ko sa inyo kung paano ko mag-vlog, mga idol, oh, o gaano kahirap ng magbaging vlogger, mga idol. Ay hindi po madali, mga idol. Tulad ko, mga idol, ngayon, eh magloading ako ng lupa, mga idol, ng soil, no. So pakita ko sa paano mag vlog, mga idol. So ito, bababa tayo sa unit natin, mga idol. Yan, no. So ito yung bucket natin. Yan. Eh habang tayo nag-antay ng dump truck, mga idol. So ipwesto muna natin yung kamera natin dito, mga idol. Yan, pwesto natin dito, mga idol. No? Yan. Para mamaya pagdating ng dump truck. Mga idol, dito naman tayo sa loob ng backhoe, mga idol. So may stand na naman tayo dito sa cellphone, mga idol, no? Ito, mga idol, oh, 'yon, ang stand ko, mga idol, sa motor. Yan, sa motor to, idol, pwede ko ilipat sa motor, pwede rin dito, mga idol. So madali lang to kasi, idol, dahil makiikot-ikot sa mga idol. Pag ilapag ko naman sa lupa, mga idol, ito, may stand din ako dito, mga idol. Oh, yan, ito. Pwede mo yan pahabain, mga idol, pwede pahabain. At saka pwede mo buksan yung ano niya sa baba. Tulad niyan. Tulad niyan, oh. Yan, di ba? Nabuksan. Pwede mo ilapag saan-saan yan. Nakadepende na sa pag-adjust, mga idol.